O, bakit ngingiti-ngiti ka? Lumabas lang ako saglit. Ha? Bumili ako ng isda. Oh, ano yung nasa braso mo? Ano yung nasa braso mo? Ano ni ginamit mo? Asan, asan? Ano ba yan? Oh, ano yan? Ano yan? Ano tawag niyan? Dali. Ano tawag niyan? Ha? Nilayo ko na nga sa'yo yung bag ko. Nasa taas ka, bababa ka pa talaga para kunin mo yung bag ko. O dali, kunin mo yung kung anong ginamit mo. Pakita mo ano yan. Saan mo kinuha yan? Saan? O, sa bag ko. Diba, binaba ko na yung bag ko, nilayo ko na sa'yo. Ha? Kani-kanina lang nag-uusap tayo eh. Oh, ano na naman yung style na yan? Tingin ka sa akin. Ano na naman ginawa mo? O, di ba sabi ko sa'yo, huwag na mangialam ng mga bagay-bagay. Ha? Yung isang buong lotion, inubos mo na, wala ka na makuha ngayon. Ha? O paano na ngayon? Sabi ko, magligpit ka sa taas. Asa na yung tinupi mo? Dali, akyat. Asa na? Sabi ko, magligpit ka. Bilis. Bilis. Oh. Asa na niligpit mo? Bumaba ka pa talaga para lang, para lang ano eh. Kunin yung mga bagay na hindi naman dapat. Dali, ayusin mo yung niligpit mo. Ang sipag mo maghanap ng mga sasayangin eh, no? Oh. Matutuwa pa ako sa'yo kung ganyan na lang gagawin mo kaysa magtapon ka eh. Ah, tingin sa akin.
Hindi.
Ah, hindi. Anong hindi? Uy.
Hindi.
Nako. Ubusin mo lahat yan ha. Ubusin mo lahat yan ng ligpit. Okay? Magluluto ako sa labas, sa baba. Ha? Uy. Lakasan mo. Hindi ako magluluto. Hindi ka kakain? Sagot.